Magandang umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa MacArthur Highway. Papunta tayo ngayon sa Marilao. Papasyalan natin ang Marilao Station Site. Titingnan natin kung ano nga bang mga kaganapan doon. Balita ko kasi mas mataas na raw yung building na ginagawa ng SM Marilao kaysa doon sa mismong station ng Marilao. Tara mga kabubuyog, samahan nyo ako. Liparan natin ang Marilao Station Site. Ayan mga kabubuyog, medyo bumilis yung takbo natin kasi wala na masyadong traffic dito, unlike dun sa dinaanan natin. So biyahe lang tayo mga kabubuyog, biyahe pa. Ayan mga kabubuyog, pagkakaliwa kayo dito, papuntang Barangay Patubig yan ng Marilao. Ayan. Yan yung barangay na nasalanta masyado ng bagyong Enteng kasi yung mga kabahayan dyan, hindi pa nga sila nakakabangon nung Bagyong Carina na nabaha din sila. Etong bagyong Enteng, sinegundahan pa. Maraming bahay ang nalubog. Yung kalsada na yan sa ilalim ng tulay, lubog din yan. Halos lagpas tao daw. Ito ang Marilao ang nasa pool nung bagyong Enteng. So ayan mga kabubuyog, tanaw ko na yung viaduct ng Marilao, NSCR Marilao. Konting biyahe na lang, makikita na natin ang mismong station site ng Marilao. Ayan, tanaw ko na rin yung SM. Parang kagagaling lang natin dito nung isang araw ah. <laughs> So as usual, iikutan muna natin sa baba, titingnan natin kung anong makikita, saka natin paliliparin si Bubuyog. Eto, nagkakaroon na ng cast in situ. Bubuhusan niya tayo ng concrete. Medyo traffic dito kasi yung kung mapapansin nyo nasa left side ginagawa yung kalsada. Okay naman din kasi nung time na napupunta tayo dito talagang sira-sira na din yan. Ito ang kalsada na meron ng mga bakal, may mga rebar na. Rebar ba ang tawag doon? Pa-comment na lang mga kabubuyog. <laughs> Wala tayong alam sa construction. Yung nilalagay na bakal yung mga sa ilalim para mas matibay, ganyan. Nga lang mas mahirap siyang tibagin. Ang plano siguro ng government natin dito pang matagalan na. So sana tumagal. Yan mga kabubuyog. Nandito na tayo mismo sa tapat ng NSCR Marilao Station. Usual, meron pa rin mga scaffolding tsaka mga net. Unlike nung nakaraang nating pinuntahan yung may kawayan na, 'di ba, wala na siyang ano, wala na siyang scaffolding, wala nang net. So kitang-kita.
Kitang-kita na yung loob, yung gilid. Ito, abangan natin, baka mamaya i-open na rin yan. Pero wala pa, wala pang sign na i-open nila. Hindi pa nagkakaroon ng baklasan. <laughs> Andito na tayo sa may bandang dulo ng station site ng Marilao. Ito na rin yung entrance ng SM Marilao. Ibig sabihin, ito na yung pinakadulo ng station. So, gigilid muna tayo dito. Tingnan natin kung ano bang makikita. Parehas dun sa kabila, eto, magkakaroon din ng cast in situ. Nakikita tayo may mga tao sa taas. Naghahanda na siguro sila para gumawa. Kung mapapansin nyo, yun. Panigurado, bubuhusan na yan. Hindi ko sure kung nabuhusan na. Makikita natin sa lipad ni Bubuyog mamaya. U-turn tayo, U-turn mga kabubuyog. Nakaka-excite na abangan yung pagbubuhos dyan. Yung tatlong viaduct, pagsasamahin, magiging isa na lang. Yan ang makikita dito sa ilalim ng Marilao Station Site. Yung mismong SM, meron ding harang at meron tayong nakitang escalator. Mukhang kakabitan ng escalator yun. Yan. Tapos ito yung sa gilid, pedestrian. So yun, yan ang kaganapan dito. Ito naman yung tatlong viaduct pag-iisahin. So pagsasamahin siya, may mga scaffolding sa ilalim. Punta tayo dun sa ating friendly neighborhood Shell. Doon natin paliliparin si Bubuyog. Tingnan natin kung papayagan ulit tayo. <laughs> Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapunta dito. Siguro mga 2 months ago. Hindi ko na matandaan yung huling vlog natin dito. U-turn tayo dito. Ayun yung ginagawang kalsada mga kabubuyog. Ang kinis niya. So siguro by next week, madadaanan na rin yan, maliles na yung traffic dito. Ngayon hindi masyadong nagbi-build up yung traffic, pero mamaya pag nag-open na yung SM Marilao, panigurado etong kalsada na to mapupuno ng mga sasakyan. Yan, nandito na tayo sa Friendly Neighborhood Shell. Okay, nandito. <laughs> So yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Shell Station. Nakikita natin yung viaduct. Malapit na siya dito. Pagtawid lang ng kalsada. Dito tanaw rin natin ang station site. Medyo makulimlim pero hindi naman siguro uulan. So Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin ang Marilao Station Site. Medyo traffic dito. Nakita natin na nangangalahati na pala yung concrete doon na binuhos sa kabila, doon sa may dulo. Ito, piniprepare nila, bubuhusan na din. Mukhang nabuhusan na. Medyo traffic dito mga kabubuyog. And yun nga, kumpirmado, mas mataas yung mall, yung SM Marilao, kesa dun sa mga station, yung platform. Ewan ko lang pag nilagay yung bubong kung alin mas mataas sila. Pero syempre, yung Marilao eh, ngayon pa lang eh, mataas na yung floor. Syempre pag nilagyan ng bubong yun, mas mataas pa. So, aabangan natin sa mga susunod na kabanata. <laughs> Wala pa nga siyang roof trusses, hindi pa rin nakakabitan. Ito yung naiiwan dito banda. Kasi kung mula sa Balagtas, halos kumpleto na. Ang susunod is yung Bocaue, may 6 na roof trusses. Etong Marilao, wala pa. Then yung Meycauayan, hindi natin sure kung nadagdagan mula nung huli nating pinuntahan. Pero as always, maraming mga gumagawa and gumagalaw yung mga crane. Hindi ko lang sure kung sa mall ba yon yung mga crane na yon. Mukhang wala nang crane dito. Baka share sila ng crane. <laughs> Yan ang update dito mga kabubuyog sa Marilao Station Site. Thank you, thank you sa mga sumama sa mga salipad ni Bubuyog. Sa uulitin mga kabubuyog, sama ulit kayo.
Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.